Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay mga halamang hydrangea. Ang video ngayon ay batay sa mga halaman ng hydrangea. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim mga halaman ng hydrangea sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo, pati na rin ang video. I like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng hydrangea plants. Ang hydrangea ay isa sa pinakasikat at madaling palaguin na ornamental garden o container na halaman, na may malalaking, karamihan ay mga spherical na ulo ng bulaklak na may malawak na hanay ng mga kulay kabilang ang mga kulay ng pink, purple, at asul. Ang mga palumpong na ito ay mabilis na nagtatanim, na may average na dalawang talampakan ng paglaki bawat taon, at ang kanilang mga pamumulaklak ay maaaring tumagal sa buong tag-araw at hanggang sa taglagas. Pangalagaan ang mga hydrangea sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng buong araw sa katamtamang klima at umaga sa mga mainit na lugar. Magbigay ng masaganang lupa kapag at pare-pareho ang kahalumigmigan ng walang waterlogging ang halaman. Magkaroon ng kamalayan na ang mga hydrangea ay nakakalason sa mga tao at mga alagang hayop. Mga karaniwang pangalan: Hydrangea hortensia. Botanical name Hydrangea C. Pamilya Hydrangeaceae. Uri ng halaman shrub. Mature size dalawa tandang bawas dalawampu li ang taas, dalawa tandang bawas anim eti wide. Sun exposure puno, bahagyang. Uri ng lupa moist, well-drained. Ib ng lupa acidic, neutral, alkaline. Bloom time tag-init, taglagas. Kulay ng bulaklak puti, asul, rosas, pula, lila, berde. Hardiness zone lima, siyam, asda. Native area Asia, North America. Lason nakakalason sa mga tao, mga alagang hayop labindalawa. Pangangalaga sa hydrangea. Narito ang mga pangunahing kinakailangan sa pangangalaga para sa pag-aalaga ng mga halaman ng hydrangea na bulaklak. Magtanim sa mahusay na pagpapatuyo ng lupa na may maraming organikong bagay. Regular na diligan ang iyong mga hydrangea upang mapanatili itong patuloy na basa, lalo na sa mainit at tuyo na panahon. Fertilize ang hydrangeas isang beses sa tagsibol. Putulin ang mga hydrangea ayon sa mga species ng hydrangea at ang oras ng taon kung kailan ito namumulaklak.
Pagtatanim. Magtanim ng hydrangea sa huling bahagi ng tagsibol o maagang taglagas upang ang mga ugat ay maitatag bago ang unang hamog na nagyelo. Maghukay ng butas na dalawang beses na mas lapad kaysa sa root ball at tiyaking nakaupo ito sa parehong lalim na ginawa nito sa palayok ng nursery at tubig ng malalim. Liwanag. Mahusay ang hydrangea sa bahagyang lilim na may araw sa umaga at lilim sa hapon. Ang sobrang lilim ay maaaring mabawasan ang output ng bulaklak. Umuunlad din sila sa buong araw, ngunit maaaring mangailangan ng dagdag na tubig sa mainit na araw ng tag-araw. Lupa. Ang matabang humus mayaman at basa-basa na lupa ay pinakamainam para sa mga hydrangea. Magdagdag ng compost sa lupa upang magdagdag ng mga sustansya at mapanatili ang kahalumigmigan. Kontrolin ang kulay ng pamumulaklak sa pamamagitan ng pagsasaayos ng I ng lupa. Ang acidic na lupa, I na anim o mas mababa, ay gumagawa ng mga asul na bulaklak at neutral hanggang alkaline na lupa, I ng pito o mas mataas, ay gumagawa ng mga pink na pamumulaklak. Tubig. Ang mga hydrangea ay nangangailangan ng malalim na inumin ng tubig isa hanggang dalawang beses sa isang linggo sa panahon ng lumalagong panahon. Idikit ang iyong daliri ng halos apat na pulgada sa lupa at tubig kung ito ay tuyo. Basahin ang lupa ngunit huwag hayaan itong basa. Ang liwanag na pagtutubig ay hindi sapat dahil ang tubig ay hindi maabot ang root system. Bawasan ang karagdagang pagtutubig pagkatapos ng malakas na pag-ulan. Dagdagan ang dami ng tubig na ibibigay mo sa mga hydrangea sa panahon ng mainit na panahon, ngunit tiyaking hindi sila nakaupo sa basang lupa. Kulot na dahon. Ang mga hydrangea ay kumukulot ng kanilang mga dahon at lumilitaw na lanta sa napakainit na panahon. Ang built-in na proteksyon na ito ay hindi nangangahulugang ang halaman ay nangangailangan ng tubig. Dapat mabawi ang halaman sa dapit hapon kapag lumamig ang temperatura. Temperatura at halumigmig. Mas gusto ng mga hydrangea ang medyo banayad na temperatura. Sa mga lugar na may napakalamig na taglamig, ang dieback ay maaaring maging isang problema kung ang hydrangea ay matatagpuan sa isang lugar na hindi protektado o isang lugar na nakakatanggap ng masyadong maraming araw sa taglamig. Mas gusto ng mga hydrangea ang katamtaman hanggang mataas na kahalumigmigan at ang mga tuyong klima ay maaaring maging sanhi ng kanilang mga dahon na maging kayumanggi at tuyo. Pataba. Gumamit ng balansing isa zero isa zero isa zero fertilizer, N I A, o pataba para sa mga namumulaklak na palumpong sa tagsibol, ngunit huwag lagyan ng pataba ang mga hydrangea sa tag-araw. Kung ang iyong lupa ay mayaman sa sustansya, hindi mo na kailangang lagyan ng pataba ang iyong mga hydrangea. Kung ang mga hydrangea ay bibigyan ng masyadong maraming high nitrogen fertilizer, ang mga dahon ay puno at luntiang ngunit may mas kaunting pamumulaklak.
Pruning. Kung hindi mo putulin ang mga hydrangea, magmumukha silang gusot sa paglipas ng panahon at mawawalan ng sigla. Sanayin ang mas matataas na hydrangea shrubs, tulad ng limelight at iba pang panicle, sa maliliit na namumulaklak na ornamental tree na may isang putot. Ang tamang oras upang putulin ang maraming hydrangea ay nag-iba, ayon sa mga species, at kung ang mga putot nito ay nakalagay sa bago o lumang kahoy. Tatlo ang bagong kahoy ay tumutukoy sa mga tangkay ng kasalukuyang taon at ang i. Lumang kahoy ay tumutukoy sa mga tangkay ng nakaraang taon. Matandang kahoy. Ang mga hydrangea na namumulaklak sa lumang kahoy ay kinabibilangan ng big leaf, lacycap, mofeeds, at oak leaves. Putulin ang mga palumpong na ito para sa revitalization kapag sila ay higit sa limang taong gulang. Gupitin ang mga ito ng isang pangatlo, hindi sa lupa, sa tag-araw pagkatapos na mamukadkad, ngunit hindi sa taglagas dahil nagtakda sila ng mga buds noong Agosto at Setyembre. Bagong kahoy. Ang mga hydrangea na namumulaklak sa bagong kahoy ay kinabibilangan ng makinis, tulad ng A. arborescens, Annabelle, at panicle hydrangeas, tulad ng E. paniculata, grandiflora, A K P G hydrangeas. Putulin ang mga palumpong na ito sa lupa sa taglagas, huling bahagi ng taglamig, o napakaaga ng tagsibol, at sila ay babalik sa tagsibol. Pagpapalaganap ng hydrangea. Dahil ang karamihan sa mga hydrangea ay mga cultivars at hybrids, bihirang makakuha ng mga buto para sa pagpaparami. Mas karaniwan na kumuha ng mga pinagputulan ng tangkay o mag-ugat ng isang sanga sa lupa nang hindi pinuputol ang palumpong bilang isang paraan upang punan ang mga puwang na may makakapal na stand ng mga palumpong. Pagpapalaganap sa pamamagitan ng pinagputulan. Pumili ng isang mapusyaw na berde, walang bulaklak na bagong tangkay sa unang bahagi ng taglagas na may sukat na anim hanggang walo pulgada ang haba. Gupitin ang tangkay sa ibaba ng node ng dahon, kung saan malapit nang tumubo ang isang hanay ng mga dahon, gamit ang isang sterile, matalim na pruner. I-strip ang ilalim ng mga dahon, ngunit panatilihin ang tuktok na hanay ng mga dahon. Maingat na gupitin ang natitirang mga dahon sa kalahati ng pahalang, crosswise, hindi patayo. Isawsaw ang ilalim ng pinagputulan sa rooting hormone. Ilagay ang dulo ng pinagputulan sa isang maliit na walo hanggang isa sero pulgadang palayok na puno ng mamasa-masa na palayok na lupa. Ang isang palayok ay maaaring maglaman ng ilang mga pinagputulan. Takpan ang palayok ng isang malinaw na plastic bag, gupitin ang ilang maliliit na hiwa sa itaas, at huwag hayaang dumapo ang bag sa anumang dahon. Ilagay ang palayok na malayo sa direktang sikat ng araw at panatilihing bahagyang basa ang lupa. I-transplant ang pinagputulan sa loob ng dalawa hanggang apat na linggo kapag nagsimula na ang root system upang lumakas ito sa taglamig. Pagpapalaganap sa pamamagitan ng pag-ugat ng mga sanga direkta sa lupa. Ibaluktot ang isang mahabang tangkay sanga upang ang isang malaking piraso ay dumampi sa lupa. Gupitin ang mga dahon mula sa bahagi ng sanga na nakadikit sa lupa.
Itulak ang sanga, o ang dulo nito, sa lupa nang hindi ito masira. Dahan-dahang isecure ang sanga sa lupa gamit ang isang ladrilyo o malaking bato, hindi ito masasaktan. Diligan ang sanga gaya ng karaniwan mong dinidiligan ang parent hydrangea. Paminsan-minsan ay alisin ang bigat at dahan-dahang hilahin ang sanga upang makita kung ito ay nag-ugat. Kapag nag-ugat na ito, tanggalin ang bigat at i-clip ang sanga mula sa magulang nitong halaman upang ang bagong palumpong ay mapanatili ang sarili. Kung gusto mong i-transplant ang bagong ugat na palumpong, maghintay ng ilang linggo pagkatapos itong putulin upang hukayin ito upang ito ay sapat na malakas para mailipat. Potting at repotting hydrangea. Ang mga compact hydrangea na lumalaki sa ilalim ng limang talampakan ang taas ay gumagawa ng magagandang halaman sa lalagyan. Ang palayok ay nangangailangan ng hindi bababa sa apat na oras ng araw sa umaga araw-araw at madalas na pagtutubig dahil ang mga nakapaso na halaman ay maaaring matuyo ng mabilis. Magsimula sa isang malaking palayok na may maraming butas sa paagusan na hindi bababa sa labing-anim na hanggang dalawamput apat na pulgada ang lapad upang magkasya sa root ball ng halaman. Iwasan ang terracotta at ceramic na mga kaldero dahil maaaring pumutok ang mga ito sa taglamig. Punan ito ng potting soil at compost. Maaaring kailanganin mong irepot ang lumalagong hydrangea sa isang mas malaking palayok pagkatapos ng tatlo hanggang limang taon kapag ang mga ugat ay umabot sa lahat ng panig ng lalagyan. Overwintering. Ang ilang uri ng hydrangea, tulad ng big leaf hydrangea, ay maaaring madaling kapitan ng pinsala sa winter bud. Protektahan ang mga halaman ng hydrangea mula sa lamig sa pamamagitan ng pagbabalot sa kanila ng burlap. Itali ang mga sanga sa ilalim ng burlap para sa karagdagang tulong upang makaligtas sa taglamig. Alisin ang burlap kapag namamaga ang mga putot. Ang mga panlabas na nakapaso na hydrangea ay maaaring overwintered sa parehong paraan, insulating ang mga ito sa burlap o bubble wrap para sa proteksyon. Paano mamulaklak ang hydrangeas? Gaano katagal namumulaklak ang hydrangea? Ang mga hydrangea ay maaaring magsimulang mamukadkad sa Hulyo at magpatuloy sa taglagas. Ang ilang mga pamumulaklak ay maaaring magsimulang lumitaw sa unang bahagi ng Hunyo. Ang isang hydrangea mula sa isang florist ay hindi mabubuhay ng matagal. Ang mga regalong hydrangea na ito ay pinipilit na mamulaklak ng isang beses lamang at hindi na ulitin kahit saan mo itanim ang mga ito. Ano ang hitsura at amoy ng mga bulaklak ng hydrangea? Ang ilang mga hydrangea ay may malalaking, bilog na mga ulo ng bulaklak o hugis kono na mga panicle, habang ang iba ay may mas maliit, patag, at mas pinong mga bulaklak. Ang ilang uri ng hydrangea ay may matamis na amoy habang ang iba ay hindi. Paano hikayatin ang mas maraming pamumulaklak?
Upang mamulaklak, ang mga hydrangea ay nangangailangan ng maraming araw, malalim na pagtutubig sa tag-araw ng ilang beses sa isang linggo, at kaunting pataba na ginawa para sa mga halaman na mapagmahal sa asid. Ang iyong mga hydrangea ay maaaring hindi mamulaklak dahil sila ay nasa matinding araw, lilim, o nakakaranas ng tagtuyot. Pangangalaga sa hydrangea pagkatapos ito ay namumulaklak. Iwanan ang mga bulaklak sa bush upang matuyo para sa interes ng taglamig. Ang deadheading sa bush pagkatapos itong mamukadkad ay hindi makakasakit sa halaman. Gayunpaman, itigil ang deadheading sa huling bahagi ng taglagas upang mapanatili ang mga buds na maaaring mabuo sa lumang kahoy. Mga karaniwang peste at sakit sa halaman. Ang mga hydrangea ay maaaring maapektuhan ng mga karaniwang peste, tulad ng aphids, black vine weevil, ang four-lined plant bug, Japanese beetles, at spider mites. Ang mga pest ng rose chafer ay maaaring makapinsala sa halaman sa pamamagitan ng pagkain at pag-iwan ng mga skeletonized na dahon. Pumili ng mga peste sa mga halaman at ilagay sa mga balde ng tubig na may sabon. Iwasan ang paggamit ng mga kemikal na pamatay insekto o hindi gaanong malupit na insektisidal na sabon sa panahon ng pamumulaklak. Ang mga hydrangea ay madaling kapitan ng mga sakit kabilang ang botrytis blight, powdery mildew, at iba pang mga virus tulad ng yellow o brown leaf spotting. Ang mga fungicide ay maaaring makatulong ngunit malamang na nangangailangan ng muling paggamit. Mga karaniwang problema sa hydrangea. Narito ang mga pinakakaraniwang problema na maaaring mangyari sa mga hydrangea. Walang blooms. Ang mga hydrangea ay maaaring hindi mamulaklak sa bawat panahon. Maaaring naputol ang mga ito sa maling oras, nasira ang mga putot sa hindi inaasahang pag-init ng malamig, o maaaring sila ay na-overfertilize, hindi natubigan, o naapektuhan ng mataas na init. Nalalagas na dahon. Ang paglalagas ng mga dahon ng hydrangea ay hindi palaging nangangahulugan na ang halaman ay nangangailangan ng tubig. Pinoprotektahan ng mga hydrangea ang kanilang sarili sa mainit na panahon sa pamamagitan ng pagkulot ng kanilang mga dahon pababa at lumilitaw na lanta. Tingnan ang halaman sa dapit hapon upang makita kung ito ay nakabawi sa mas malamig na temperatura. Kung hindi, maaaring kailanganin nito ng tubig. Naninilaw na dahon. Ang pagdidilaw ng mga dahon ay maaaring mangahulugan na ang halaman ay na-overwatered, underwatered, o overfertilized. Subukang isave ang shrub sa pamamagitan ng pagbababad sa mga ugat kung ito ay masyadong tuyo o overfertilized. Kung hindi, subukang patuyuin ang lupa ng sobrang tubig na palumpong. Brown dahon, gilid o tip.
Maaaring nasunog ang mga ugat ng halaman dahil sa labis na pagpapabunga o kung masyadong maraming aluminum sulfate ang idinagdag sa lupa upang baguhin ang kulay ng mga pamumulaklak. Hugasan ang lupa ng tubig upang maalis ang labis na mga asin o pataba. Pagkatapos, hayaang matuyo ang lupa sa loob ng isa o dalawang araw bago muling magdilig at umiwas sa pagpapataba hanggang sa maging malusog muli ang halaman. Pagkawala ng kulay. Ang mga bulaklak ng hydrangea ay maaaring mawala ng kulay dahil sa kaunting tubig o sobrang init ng araw sa hapon. O, ang halaman ay maaaring nasa transplant shock. Kaya ngayon ay dapat na naunawaan mo kung paano palaguin ang mga halaman ng hydrangea sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa isa pang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!